Sa likod ng mga ilaw ng Maynila noong dekada 80, may isang pangalang bumulabog sa bawat kanto ng syudad. Isang pangalang kinatatakutan ng mga mayayamang may-ari ng kotse at hinangaan naman ng mga batang lansangan. Siya ay si Randolf Randy Padilla, ang half-brother ng batikang action star na si Robin Padilla. Ngunit sa halip na kamera at pelikula ang kanyang mundo, pinili niyang pasukin ang madilim at mapanganib na daan ng krimen. Hindi siya ordinaryong magnanakaw. Mabilis, sistematiko at walang bakas na naiiwan. Sa bawat sasakyang kanyang nakukuha, lumalaki ang kanyang pangalan hanggang sa siya ay makilala bilang Carnap King. Ngunit sa mundong ginagalawan niya, walang permanenteng kaibigan at bawat operasyon ay maaaring maging huli na. Intriga, pagtataksil at habulan ng pulisya ang naging parte ng kanyang araw-araw. At sa pag-angat ng kanyang kapangyarihan, kasabay din ang papalapit na kapahamakan. Ito ang kwento ng isang kriminal na naging alamat, isang alamat ng kalsada na nagbigay babala at nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng kriminalidad sa Pilipinas. Ito ang kwento ni Randolf Randy Padilla, ang Carnap King, sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Si Randolf Randy Padilla ay ipinanganak sa isang pamilyang may dugong artista at may kontrobersyal na koneksyon sa mundo ng showbiz at lipunan. Siya ang half-brother ng kilalang aktor na si Robin Padilla, na kalaunan ay gumanap sa kanyang katauhan sa pelikulang ginawa batay sa kanyang buhay. Mula pagkabata, hindi naging tahimik ang kapaligiran ni Randy. Sa halip na tahakin ang landas ng kanyang mga kapatid sa showbiz, napadpad siya sa madugong mundo ng lansangan. Bata pa lang, nakitaan na siya ng pagkahilig sa mabilis na buhay, mga barkada, mga pakikipagsapalaran at ang hindi matatawarang kumpiyansa sa sarili. Ngunit sa halip na magsilbing inspirasyon ang kanyang pamilya sa industriya ng sining, napunta siya sa kabaliktaran, ang pagiging isang kilalang kriminal. Noong dekada 80, isang panahon puno ng kaguluhan at kasakiman sa kalunsuran, unti-unting sumikat ang pangalan ni Randolf Randy Padilla sa mundo ng carnapping.
Sa panahong iyon, isa sa mga pangunahing problema ng Metro Manila ang nakawan ng sasakyan, isang krimen na halos araw-araw na laman ng pahayagan at istasyon ng radyo. Sa gitna ng kaguluhang iyon, lumitaw ang isang pangalang nagsimulang katakutan ng marami, ang Carnap King. Hindi gaya ng mga karaniwang magnanakaw na basta na lang umaasa sa tsamba o bugso ng pagkakataon, si Randy ay kilala sa kanyang sistema, disiplina at talino sa bawat operasyon. Para sa kanya, ang carnapping ay hindi basta-basta pagnanakaw lamang. Isa itong sining na nangangailangan ng maingat na pagpaplano, mabilis na pag-iisip at matinding tapang. Kadalasan, ang kanyang mga operasyon ay mabilis, malinis at halos walang bakas na naiiwan. Ang ganitong estilo ang nag-angat sa kanya sa landas ng pagiging alamat sa lansangan. Ang ilan sa mga taktikang naging tatak ni Randy ay ang mga sumusunod. Paggamit ng duplicate na susi o pekeng dokumento. Madalas alam na niya ang target bago pa man ito dumating sa kanyang radar. May mga koneksyon siyang nagpo-provide ng impormasyon tungkol sa sasakyan at kung papaano ito ma-access ng hindi nagdudulot ng ingay. Pagsasagawa ng surveillance bago umatake. Hindi basta umaasa si Randy sa lakas ng loob. Maingat niyang inoobserbahan ang target na sasakyan, ang galaw ng may-ari at ang paligid. Sa oras sa kumpiyansa siya na ligtas ang operasyon, saka lamang siya kikilos. Pakikipag-ugnayan sa sindikato. Alam niyang hindi sapat na manakaw lamang ang sasakyan. Kinailangan niya ng network ng magsasagawa ng bentahan, magpoproseso ng peking papeles o magbabaklas ng mga bahagi na tinatawag na chop-chop shops. Sa pamamagitan ng koneksyong ito, mabilis na nagiging pera ang bawat nakaw na sasakyan. Sa bawat matagumpay na operasyon, mas lumalaki ang impluwensya at reputasyon ni Randy. Unti-unti siyang kinilala, hindi lang ng kapwa niya magnanakaw, kundi pati ng mga pulis na itinuturing siyang high-profile target. Ang kanyang pangalan ay naging pantakot at paminsan ay simbolo ng paghanga sa mga batang lansangan na nais ring tularan ang kanyang tapang at galing. Ngunit kasabay ng tagumpay ay ang hindi maiiwasang kapalit, panganib. Ang bawat sasakyang kanyang nakukuha ay dagdag banta mula sa batas, dagdag inggit mula sa karibal na grupo, at dagdag tukso para sa mga kasamahan na maaaring magkanulo sa kanya. Sa larangan ng carnapping, alam ni Randy na bawat galaw ay maaaring humantong sa tagumpay o kamatayan. Sa puntong ito, tuluyan nang binitawan ni Randy ang normal na pamumuhay at niyakap ang mapanganib na mundo ng krimen. Isang desisyong nagdala sa kanya sa kasikatan at kapahamakan bilang Carnap King.
Dahil sa kahusayan ni Randy sa larangan ng carnapping, hindi nagtagal ay napansin siya ng mga malalaking sindikato na may kontrol sa mga operasyon ng nakaw na sasakyan sa Kalakhang, Maynila. Ang kanyang kakaibang diskarte at liksi sa bawat operasyon ay nagbigay sa kanya ng reputasyon bilang isa sa pinakamahusay at pinakamadiskarteng carnapper ng kanyang panahon. Mula sa pagiging isang independyenteng magnanakaw, lumawak ang kanyang koneksyon at siya ay inalok na sumali sa mas organisadong grupo. Sa sindikatong ito, mas naging sistematiko ang kanyang kilos. May mga spotter na nagbabantay ng target na sasakyan. May mga tauhan na nag-aasikaso ng papeles para gawing lehitimo ang mga nakaw. At mayroon ding mga koneksyon sa mga chop-chop shops na agad nagbabaklas ng mga sasakyan para ibenta bilang pyesa. Ngunit higit pa sa simpleng bentahan ng kotse ang kanilang ginagawa. May mga ulat na ang ilan sa mga ninakaw na sasakyan ay ginagamit sa mas malalaking krimen, mga bank robbery, drug smuggling at maging getaway vehicle sa mga operasyon ng iba pang sindikato. Sa puntong ito, hindi na lamang simpleng carnapping ang mundo ni Randy, kundi isang buong underground network ng iligal na kalakal. Sa mabilis na pag-angat niya, naging sentral na katauhan si Randy sa kanilang organisasyon. Ang kanyang pangalan ay hindi lamang kilala sa lansangan, kundi maging sa mundo ng mga kriminal. Ang mga karaniwang magnanakaw ay humahanga at natatakot sa kanya. Ang kanyang tapang, talino at reputasyon ay nagsilbing tatak ng kanyang impluwensya. Sa mga kasamahan niya, siya ang simbolo ng lakas at tagumpay. Ngunit kasabay ng kapangyarihan, dumami rin ang panganib. Sa bawat sasakyang kanyang nakukuha at bawat transaksyon kanyang kinukonsulta, nadadagdagan ang mga taong nagbabantay sa kanya. Hindi lamang ang pulisya ang humahabol kay Randy, pati ang mga karibal na sindikato ay nagsimulang makita siya bilang banta sa kanilang teritoryo. Sa ilalim ng magulong mundo ng krimen, walang permanenteng kaibigan. Lahat ay posibleng maging kaaway. Dito nagsimula ang intriga, pagdududa at pagtataksil. May mga kasama siyang unti-unting naghanap ng tiyempo para maagaw ang kanyang posisyon. May mga alyado rin na lihim na nakikipag-ugnayan sa pulisya o sa iba pang grupo para ibagsak siya. Ang bawat galaw niya ay naging laro ng buhay at kamatayan, isang krusada sa pagitan ng kapangyarihan at kaligtasan. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo siyang nalulubog sa isang mundo kung saan ang tiwala ay mahirap makamtan at ang pagtataksil ay palaging nag-aabang.
Sa kasagsagan ng kanyang kapangyarihan, natamasa ni Randy ang marangyang buhay mula sa kanyang kriminal na kita. Nagkaroon siya ng magagarang sasakyan, karamihan ay galing din sa nakaw. Maluhong pamumuhay kasama ng mga barkada at babae, impluensya at takot mula sa kapwa kriminal. Subalit sa likod ng lahat ng ito, malinaw ang destruktibong landas na kanyang tinatahak. Ang adrenaline ng mabilis na buhay ay may kapalit, paghabol ng batas, pagdududa mula sa mga kasamahan, at posibilidad ng pagkamatay anumang oras. Katulad ng maraming kriminal na umangat sa kapangyarihan, dumating din ang huling yugto ni Randy. Ang kanyang pag-usbong ay naging daan sa kanyang pagbagsak. Sa mga kwento ng kanyang buhay na isinabuhay sa pelikula, ipinakita ang mga kaganapang nagtapos sa kanyang karera bilang kriminal. Mga pagtataksil mula sa loob ng kanyang sariling grupo, mga operasyon ng pulis na naglalayong hulihin siya, ang sunod-sunod na pag-atake ng kanyang mga kaaway na nagnais wakasan ang kanyang impluensya. Ang kanyang tragikong pagtatapos ay nagsilbing paalaala na walang pangmatagalang gantimpala ang buhay ng krimen. Na gaano man ito kalukrative at katriling, hahantong pa rin ito sa kapahamakan. Noong 1989, isinapelikula ang kanyang buhay na Carnap King, The Randy Padilla Story, na pinagbidahan ng kanyang half-brother na si Robin Padilla. Ang pelikula ay nagbigay diin sa kanyang pagiging anti-hero, isang kriminal, ngunit may tapang, karisma at minsang pusong makatao. Ang kanyang modus operandi bilang carnapper at ang kanyang mabilis na pag-angat at pagbagsak sa mundo ng krimen. Ang mga eksena ng aksyon, romansa at intriga na nagpakilala sa kanya bilang isang alamat ng kalsada. Bagaman puno ng dramatikong interpretasyon, nagsilbi itong pagbabalik tanaw sa totoong buhay ni Randy at naging mahalagang bahagi ng kulturang popular sa Pilipinas noong dekada 80. Si Randolf Randy Padilla, ang kilalang Carnap King, ay nanatiling bahagi ng kasaysayan ng kriminalidad sa Pilipinas. Ang kanyang pangalan ay naging babala at alamat. Babala na walang mabuting kinahihinatnan ang krimen at alamat dahil sa kanyang kakaibang talino at tapang sa larangan ng carnapping. Sa pamamagitan ng pelikulang ginawa tungkol sa kanya, mas nakilala siya ng mas maraming tao, hindi lamang bilang kriminal, kundi isang tauhang nagbigay inspirasyon sa mga kwento ng aksyon at anti-hero sa pelikulang Pilipino. Ang kanyang buhay ay isang tragikong paalaala na ang mabilis at marahas na pamumuhay ay may kapalit na kamatayan o pagkakakulong.
Na ang tunay na kalayaan ay hindi kailanman makakamtan sa daang puno ng kasalanan at kawalan ng hustisya. So ngayon, alam mo na ha?